Ayan guys, tripping na naman tayo dito sa Pagsikat Place. So yung ating client ay OFW po. OFW mula sa Taiwan. So ina-assist natin yung kanilang SPA dito po sa Pilipinas. Galing sila ng Cavite City. Pinsan niya po at saka yung nanay niya nandito. So yun nga po, no down payment, no equity, no reservation fee. Yan. Avail na po kayo habang may units pa. 10,000 lang po yung ating ilalabas na pera dito. Tapos next payment nyo kapag na-take out na yung bahay. So let's go.
Ay, ito yung pinakano niya.
Ayan.
Ah. Pero maganda siya. Ito medyo
Depende po pagka hindi pa po pagka may talikuran. Kung perimeter ka, wala kang talikuran. Pero kung ang block mo is nasa 600, hindi pwede ka. Pero ito na yung service area niya, i-expand niya. I-improve. Okay, I adjust yung ito, yung pag
Bali ang pinaka...
Ang kagandahan dito, naka-sliding window na yung ating Pagsikat. Dati naka-jalousie lang po yan.
Magkakaiba yun.
Ngayon, sliding window na. Ngayon, dalawa po yung titingnan nila. Isang, eto nga po, Pagsikat at saka yung Pagsibol. Pamimilian po nila. Ayan. So, mamaya, pupunta tayo dun sa site. Dadalhin natin sila. At saka po dun sa Pagsibol. Yung Pagsibol, duplex naman yun. Makikita nyo po mamaya.
Ito yung huling
Magkano ang monthly nito?
Yung Pagsikat po, nasa ano na siya, 8 na. Ano, 7 to 8.
7 to 8 na, ma'am.
Pero mababa pa rin siya compare doon sa 30.
25 years?
30 years.
Ang equity?
Wala.
Wala pong equity ito. 10,000 lang.
Ano yun?
10K lang.
Ah, 10K reservation.
Para sa ilaw at tubig po yun.
Oo, hindi talaga siya reservation.
Ah, parang para siya sa water at saka sa electricity.
Advance payment ng move-in fee.
Yun lang. Tapos next payment mo na pag na-take out na si ma'am.
Next payment kapag ano, down payment.
Pag na-approve na sa Pag-ibig. Kumbaga walang
Kaya makakaipon ka pa ng pampaipon mo, pampagawa.
pampagawa. Pang-equity mo na sa iba.
Unlike sa ibang project, hindi equity siya. So, equity.
Pang-equity mo sa iba, pampagawa mo na.
Pero ganito ganito na siya, wala ka nang ayos. Wala. Bali yung likod na lang ang ano.
Ah, ano ngayon na?
Yung, sige tayo sa
Tsaka yung harap, ma'am.
Kung ano yung model unit, eto.
Halika, sige tayo. Ano ka, tingnan mo?
Akit na yun, sila.
Ayaw ko na.
<laughs>
Go.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Anim na. Wait ha.
Ay mo na, umakyat?
Ito yung para. Pero yung, pag, ano, yung model house doon, kompleto na yung sliding window.
Naka-sliding na yan.
Naka-slide.
O yung mismo buyer pa ang magpapagawa.
Hindi, ilan na yan?
Yan na po yan.
Sliding window na siya. Dati kasi jalousie yan. Ngayon, in-improve na siya. Ginawa na siya ng sliding window.
Pero may kababaan din ng yero.
Pero ang kagandahan, may insulation siya.
Tapos ito ma'am, ano na, mataas na yan.
Oo. Yan ang pagkakaiba, may insulation na.
Nakasagad na.
Kumbaga, kahit wala ka ng double, ano yung tawag doon? Kisame ba?
Kaysa may.
Oo.
Pag naglagay ka ng kisame, mas malamig na siya kasi may insulation.
Oo.
Yan yung ano, kaya nilalagyan nila kasi na medyo mababa.
Ate Nitz, kasi laki lang ito ng karisa ko.
Ha?
Pero malaki na to ma'am ha.
Kasi laki.
Kasi 43 na. Kaya may extended na yun.
Oo, pero ito kasi di ba 30 ano lang to?
36.
36. Kasi laki lang yung karisa ko ng taas niya.
Gate 1.
Dami.
Next, ayan, nandito naman kami sa Pagsibol. Kanina sa Pagsinag po, yung tinignan nila. Ngayon naman dito sa Pagsibol. Still no down payment, no equity. Estimated turnover po by December. 10,000 lang din po yung lalabas yung pera dito. Ayan guys, ongoing tripping na naman kami dito sa Pagsibol Village. Ito nga po, no down payment, no equity, no reservation fee, 10,000 lang po. Yan yung ating SPA. Yung ating buyer or client ay OFW. Karamihan no, mga OFW talaga yung kumukuha dito. Kasi ginagawa nilang investment. OFW from Taiwan. Yan. Time check, alas 3. Nagti-3 na po na ngayon ng hapon. Medyo mainit pa rin dito. Summer pa rin sa Pilipinas. Ayan po. Init!
Kausap mo?
Hindi po, binibidyo ko lang. Pwede niyo pong i-ano, ma'am, kasi malakas po signal dito.
Lockdown.
Online po siya?
Ayun, nagkatawa kami.
<laughs> Para makita niya.
Ate Jani.
Sige, video na lang natin eh.
Sige ba? Nire-record ko naman para makita kayo. <laughs>
Habang ano, malilim pa.
Opo, opo.
Lilim din. Napakalilim dito. So, pwede ka na, hindi ko na kailangan ng ano dito ng dryer.
<laughs> Sige ma, doon na.
Ano pa rin kaya?
Nay, magpayong ka, Nay. Mainit. Payong.
Ano? Paano patago-tago?
Ha. Ayan guys, ongoing tripping po sa Pagsibol, no down payment, no equity. Marami pa po tayong units doon sa Barangay Muzon. Mamaya pupuntahan po natin yung Barangay Muzon, pagtatayuan mismo ng bagong Pagsibol. Kasi dito po sa Southwest ay ubos na. Pero makikita nyo po, wala nakatira pa dito. Mga ano na po yan, take out na yan. May mga may-ari na po yan. And ito, nagpapa-improve na rin po. Corner lots. Tara, dito. Mainit. Ayan, duplex yung bahay, may parking. 2.5 meters nga po to, pinaka-parking.
Duplex.
<laughs> Online na si ma'am.
Oo. Duplex na to.
Mahina po.
Marami na po nagpagawa dito. Ang ganda po niya.
Nine na.
Yung huling client po namin,
Ah, ito yung ano.
Ay, buksan ko po dito.
Bukas.
Pa, bakit sarado na kaya to?
baka yung kabila na.
Ay, yung kabila na.
Hindi yung kabila po.
Ay, ito pong kabila.
Parehas lang naman.
Uy, nalaglag oh. Kanino to?
Ito ma'am, parehas lang naman po din.
Ayan.
Yung harapan natin, 1.5 lang.
Ah, ito.
Ayan oh guys oh. Ito yung parking. 2.5 meters. Mahaba po yung parking. Naka-sliding window na po ito.
Pero at least sa ng pintura, hindi nakatakaw sa ano, pintura.
Oo. At least meron na siyang ano. Kasi, sa price ano pa lang, price open pa lang studio.
Nay, mas okay to, no?
Oo, mas maganda.
Mas maganda to.
Ayan, yung ano po natin, yung
<laughs>
Lasang kusina nasa loob.
iba po, ini-improve pa nila lalo. Pinabaklas nila, nakaset ng gano'n. Pero mga modular na overhead natin.
Lalo na po pag nagawa to. Yung mga nagpagawa, ang gaganda.
Pag pinagawa maganda, marami na po ang client na minodify talaga nila.
Magkano to? Duplex. Maganda siya. Ito, mas maganda na. Tapos, ano na
<laughs>
Yung CR natin, mas maganda.
rin? O, may CR.
Mas malaki siya compared dun sa
Ba't wala signal? Ayan o, ito yung CR.
ayan ang shower.
May shower. Tapos insulated na rin yung ano.
Insulation.
Insulation na din yung ano, yung bubong.
Tapos yung tiles, yung tiles po niya, ano na, mas
Ang ganda diferensya eh.
1,000 lang na, diferensya.
mas mataas yung layer.
Ha?
1,000 lang mahigit, diferensya.
Ang alin?
Oo, hindi pa yung pag ano po,
Monthly.
Nakakainis.
hanggang dito lang,
Walang signal.
namatay.
Aba.
Yung pumasok sa loob, namatay.
Mahina talaga.
Namatay yung signal, pumasok sa loob.
Picture na lang daw lahat. Okay, madam. Picture. Picture.
Ah, po, sa taas.
Picture na natin lahat. Teka na nga.
Yan, samal.
Masusunod kay Mahalan. Teka lang. O, model, saglit lang. Picture lang kita doon.
<laughs> Si nanay.
Oo. Dito lang.
<laughs>
Alam mo na yung anak mo. Napaka ano.
Mamaya, pipicture tayo.
Mabait. Ayan. Picturean daw muna. Ano ba ito kung ano ko, nangyari?
Mas nagustuhan ni nanay eh.
Yan.
Maliwalas.
Parang 2 meters. 2 meters sa siya.
Ayan guys, Pagsibol Village po. Kuha na kayo dito. Abil na kayo, patripping na.
Ano ito? Lumapit na ako.
Ang ganda ng units.
Yan. Ito sa CR.
Ganda ng location ng pagtatayuan ng Pagsibol.
Ito na lang yung advice ko sa kanya, duplex. Ayoko na ano.
<laughs>
Para ako lang bibili. Yan eh.
Hindi, tsaka later on po kasi hindi niyo po masabi, baka hindi siya masabi.
Ano? Ha? Pinipicturean ko na para makita mo. Ha? Pero maganda to, duplex.
Maganda to.
Maganda to, duplex.
Mas gusto ni nanay. Malaki.
Kasi alam mo naman, bahay ko lang maliliit.
Doon, doon, walang signal doon.
Wala signal doon sa ano. Hindi, kaya wala, hindi naman kasi dito hindi naman dito tinirik yung bahay niya.
Hindi naman po yun yung location.
Sa kabila pareho lang naman po yun.
Ano lang ito, model house lang ito. Ah, tapos ito na yung pinaka-model house syempre. Para sa taas.
Taas po.
Oh, ibuksan ko na yung camera, wait. Eh, nagpipicture kasi ako, paano ako makakapag-camera? Tama na muna tayo
<laughs>
<laughs> wait, pipicture ko muna. Wait lang. Ah! Open air? Open na to kwarto?
Kayo po magagawa ng ano, division.
Ikaw magagawa ng division?
Ayun, ay.
Parehas lang din naman po dun sa ano, pagsikat.
Ayaw niya. Sige po.
Ito lang, laki lang.
Ang dito, pwede mo gawin dalawang kwarto. Dito sa taas.
Opo, dalawa.
Tsaka may ano na rin tayo ng ano, window type aircon.
Duplex to.
May ano na ma'am. Ano ng aircon?
May window type.
Mayroong pwedeng lagyan na ng ano, aircon.
Ito aircon.
Nakaabang na yung ano ng aircon. May butas na siya.
Dalawa.
Mas mataas.
Mas mataas yung bubong compared dun sa isa, yung
Sa isa.
Pagsikat.
ano?
Pagsinag.
Pagsikat.
Yung ano model na yun?
Pagsikat na po yun. Pagsikat, pagsinag.
Hmm.
Meron na?
May naman, oo.
Ayaw na.
Maganda, kumbaga lahat pala dito madam, puno na.
Ganda na.
Sold out na po ito sa isa.
Sold out na dito sa unang gamit niya.
Kaya, sa Muzon po talaga.
Sa Muzon.
Ah, wait.
Ayan guys, so far okay naman kay Attorney Pakitong Pagsibol Village. Positive naman sila. Sana ipa-reserve nila. Oo, ito yung nagustuhan nila unit, Pagsibol Village. Yan guys, touchdown po kami dito sa actual site na pagtatayuan ng Pagsibol Village. Barangay Muzon dito po sa Naic, Cavite. Landmark po, Clean Fuel. Lagi ko sinasabi sa vlog ko, Landmark, Clean Fuel. Pupunta po kayo ng Manila. Maraming biyahe dito. Galing po ng Maragondon. Yan. Tabing-tabi siya ng Governor's Drive Highway. Ayan, medyo mainit. Eto nga po yan, biyaheng Manila po. Oh. Ang ganda ng location, ng Pagsibol, Pagsinag. Ayan, silipin po natin yung status ngayon. Ayan. Ito yung pinaka-entrance po ng Pagsibol. As of April 14, ayan po yung entrance, papunta doon. Nasa 500 to 700 kilometers lang po yan. Yan ang yung mismo yung pagtatayuan ng Pagsibol Village at saka Pagsinag Place natin. Yan, ongoing discussion si partner. Hopefully, magpa-reserve tong ating OFW client from Taiwan po yan. Yan. Yan guys. Nanay, dito po kayo. Mainit. Yan, yan. Ayan guys, yung ating tripping for today, April 14, sa mga gusto po mag-inquire dito sa Pagsibol Village. Ayan, no down payment, no equity. First batch po ng turnover ngayong December. Mag-apply na po kayo, only 10,000 lang po yung ilalabas po. Cash out, magkakabahay na po kayo ngayong December. Thank you po and God bless. Bye-bye.